Si Meng Miling, na mas kilala sa kanyang pangalan na Michelle, ay ipinanganak noong January twenty-nine, nineteen ninety-one, sa Chengdu, Sichuan Province, China. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Michelle ay lumaking isang mabait, maingat, at respetadong babae. May malapit siyang ugnayan sa kanyang mga magulang, kaya't labis na mahirap para kay Michelle nang mamatay ang kanyang ama sa isang lindol noong two thousand eight. Siya ay may magandang marka sa paaralan at nagkaroon ng pangarap na lumipat sa Australia. Sinuportahan siya ng kanyang ina, si Mai Junglung, at naniniwala ito na kung mag-aaral ang kanyang anak sa Australia, may magandang kinabukasan na naghihintay para sa kanya. Noong twenty eleven, sumali si Michelle sa University of Technology sa Sydney, na nagbibigay daan sa kanya na tuparin ang matagal ng pangarap. Ang tiyahin ni Michelle, kapatid ng kanyang ina, ay naninirahan sa Australia at nag-alok ng kwarto sa kanyang apartment. May anak ito na mas bata ng dalawang taon kay Michelle. Noong twenty twelve, nag-asawa ang tiyahin ni Michelle, na forty-four years old, na si Derek Barrett, na twenty years mas bata sa kanya. Si Derek ay isang pansamantalang walang trabaho sa larangan ng I T, at tatlong taon mas matanda kay Michelle. Mula noon, sina Michelle, ang kanyang tiyahin, pinsan, at si Derek ay naninirahan na magkasama sa suburban Campsie, New South Wales. Sa mga unang taon, maayos ang kanilang pagsasama. Si Michelle ay pumasa sa kanyang mga pag-aaral, nakipagkaibigan, at nakahanap ng part-time na trabaho sa kanyang libreng oras. Simula noong twenty sixteen, madalas nawala ang tiyahin ni Michelle dahil nagtratrabaho sa Wollongong, at ang natirang kasama ni Michelle sa apartment ay ang kanyang pinsan at si Derek. Noong April, taong twenty sixteen, naglakbay ang tiyahin ni Michelle para sa isa pang business trip at inaasahang babalik sa April twenty-four, tatlong araw bago ang petsang iyon. Si Michelle, na twenty-five years old noon, ay kasama ang mga kaibigan. Nang mga bandang tanghali, sumakay siya ng bus mula sa University of Technology Sydney, patungo sa isang shopping mall sa downtown. Sa mga kamera ng lungsod, nakuhanan si Michelle habang nagsha-shopping sa Pitt Street sa Central Business District ng Sydney bandang three P M. Nakita na mag-isa siya, at ipinakita ng mga C C T V footage na walang nakikitang anumang problema. Ipinalabas din ng video na siya ay sumakay ng tren mula sa Saint James Railway Station patungo sa Campsie Railway Station, kung saan siya dumating bandang four thirty ng hapon. Ang huling lugar na nakita si Michelle na buhay, sa istasyon ng tren sa Campsie. Ngunit noong araw na iyon, gumamit siya ng kanyang cellphone para makipag-usap sa mga kaibigan at pamilya. Hanggang sa huli ng gabi, ang mga kausap ni Michelle sa gabi na iyon ay hindi napansin ang anumang pagkabalisa o anumang kakaiba sa kanyang boses.
Noong linggo, ng April twenty-four, nagmaneho si Derek papuntang istasyon ng tren upang sunduin ang kanyang asawa, na bumalik mula sa isang business trip. Tinanong ng tiyahin ni Michelle si Derek tungkol sa kanyang pamangkin, at sinabi niya na hindi niya ito nakita sa loob ng dalawang araw. Noong panahon na yon, walang trabaho si Derek. Nagtatrabaho sa computer ng magdamag at gumigising ng tanghali, kaya't sinabi na hindi niya nakita si Michelle. Sinabi rin niya na madalas si Michelle nakasama ang kanyang mga kaibigan at pumupunta sa mga nightclub kamakailan. Ang pinsan ni Michelle ay madalas manatili sa bahay ng mga kaibigan, kaya't ilang araw ding hindi siya nakikita sa bahay. Ang sitwasyon ay nawala nang nakakita kay Michelle mula noong April twenty-two, at ang kanyang cellphone ay naka-off na. Ito ay lubos na kakaiba dahil araw-araw siyang nakikipag-ugnayan sa mga kaibigan o pamilya sa China. Nakakabahala rin na hindi nag-log in si Michelle sa kanyang social media accounts. Sa mga panahon ngayon, kung ang isang taong ay dating aktibong gumagamit ng social media at naglalaan ng ilang oras bawat araw, ay biglang hindi na active sa social media account, malaki ang tsansang may masamang nangyari. Sinuri ng tiyahin ni Michelle ang kanyang kwarto, na naghahanap kung saan maaaring pumunta si Michelle. Ang kwarto ay nasa perpektong ayos, nasa tamang lugar lahat ng gamit ni Michelle, at tila ba biglang nawala na lang siya na parang hangin. Kinabukasan, nagtungo ang tiyahin ni Michelle at ang kanyang asawang si Derek sa istasyon ng pulisya, at nagsumit ng Missing Persons Report. Inabiso rin nila ang embahada ng China tungkol sa pagkawala ni Michelle. Sa pulisya, isinalaysay ni Derek ang huling beses na niya nakita si Michelle, at sinabi ng tiyahin na kakabalik lang niya mula sa isang business trip kahapon at hindi nila ito mahanap. Sa kasamaang palad, natagpuan na ang bangkay ni Michelle ng oras na isinumite ang ulat sa pulisya. Bandang ten thirty ng umaga noong linggo, April twenty-four, may ilang tumawag sa pulisya na nagulat na nakakita ng katawan na lumulutang sa tubig malapit sa Snapper Point. Ito ay mga eighty miles mula sa Campsie. Noong araw ding iyon, iniulat ng ilang Australian news outlets ang pagkita sa bangkay ng isang babae. Ang ulat ay nagsasaad, natagpuan ang bangkay ng isang babae na nakaharap sa loob ng isang blowhole sa New South Wales Central Coast. Ang pulisya ay nagsabing itinuturing nila ang pagkamatay ay hindi pa matukoy, at ginawa ang isang crime scene sa Snapper Point, sa Munmorah State Recreation Area, na matatagpuan malapit sa Mooney Beach sa pagitan ng Gosford at Newcastle. Ang babae, na hindi pa nakikilala bilang Asyana na hitsura, na may edad na twenty hanggang thirty-five, at may taas na one hundred seventy centimeters. Ang postmortem na pagsusuri ay isasagawa upang matukoy ang dahilan ng pagkamatay. Isang tagapagsalita ng rescue helicopter ang nagsabi na hindi alam kung gaano katagal nang naroroon ang babae o paano siya napunta sa tubig.
Sa pagtanggap ng pulisya ng ulat ng pagkawala ni Michelle, agad nilang ipinarehas ang impormasyon na ito sa babae na natagpuan na patay sa Snapper Point, at hindi pa maaaring matukoy ang pagkakakilanlan. Gayunpaman, sa huli, ang mga kamag-anak ni Michelle ay binigyan ng malungkot na balita na siya ang natagpuang patay. Sinabi ni Inspector Jubilin na pinaparating ng pulisya sa mga miyembro ng pamilya ni Miss Lang na nakatira sa Australia at sa kamag-anak sa China. Kinausap ng mga pulis ang tiyahin ni Michelle, ipinaabot ang masamang balita, at maunawaan kung gaano sila nasaktan sa nangyari. Hiniling ng pulisya ang sinuman na may alam sa mga aktibidad ni Michelle noong weekend, na magbibigay ng impormasyon upang madaling matukoy kung sino ang may gumawa sa krimeng ito. Nang mailabas ang bangkay mula sa tubig, may ilang sugat na nagpapahiwatig na si Michelle ay lubhang binugbog. Sa autopsy, inireport ng medical na examiner na higit sa thirty na saksak ang naitala sa kanyang katawan. Lumaban siya para sa kanyang buhay, at sinubukang makipaglaban sa gumawa ng karumal-dumal na krimen, na nagresulta sa mga depektibong sugat sa kanyang mga braso. Ilang araw matapos malaman ang kamatayan ni Michelle, bumiyahe ang kanyang ina patungong Australia upang makita ang lugar ng pangarap ng kanyang anak, na hindi pa rin maunawaan ang kamatayan nito. Hanggang ngayon, hindi pa rin matanggap na iniwan sila ni Michelle, at patuloy pa rin lubos na nagdaramdam ang ina at mga kamag-anak nito. Ang panahon na kasama si Michelle, at masaya na namumuhay, ay hindi na muling babalik. Hindi kayang isipin kung gaano kasakit para sa isang magulang. Ang pinakamasakit sa buhay ay ang mawala ang isang taong iyong lubos na minamahal. Sa panahon ng investigasyon, nakapanayam ng detective ang tiyahin at ang asawa nitong si Derek, dahil sa kanilang apartment siya nakatira, at sila ang mas may kilala sa kanya. Sinabi ni Derek na ang huling beses niyang nakita si Michelle ay noong gabi ng Huwebes, April twenty-one, habang nag-dinner sila. Pagkatapos, nanood sila ng pelikula, at pagkatapos ay natulog si Michelle sa kanyang kwarto. Noong Biyernes, April twenty-two, nang magising si Derek, wala na daw si Michelle sa bahay. Nagising siya ng huli, kaya't hindi kakaiba na umalis na ito. Ayon sa kanya, nang siya'y matulog, hindi pa bumabalik si Michelle, kaya't iniisip niyang nasa labas ito at nag-i-enjoy kasama ang mga kaibigan. Kinabukasan, pagkagising uli ni Derek, tinignan pa rin sa kwarto, at wala pa rin si Michelle. Hindi niya alam kung uwi ito, kaya't nag-text siya sa kanya, nagtatanong kung nasaan siya at kung okay ba siya. Ngunit hindi binabasa ni Michelle ang chat or text. Wala namang masabi ang tiyahin ni Michelle dahil siya ay nasa isang business trip, Gayunpaman, iniulat din ng ilang Australian media na sinabi ng tiyahin ni Michelle sa isang detective na sinuri niya ang Facebook correspondence ni Michelle sa kanyang laptop at natuklasang kamakailan lang raw na nagde-date ang kanyang pamangkin ng isang Australianong lalaki at nakita ang mga larawan at mayroon siyang blondie ang buhok, makinis na balat, at mapungay na mga mata. Dahil dito, inakala ng pulisya na nag-date si Michelle ng isang lalaking nakilala niya online. Ngunit, mabilis na ibinasura ng mga pulis ang bersyon na iyon. Sa katunayan, mayroon ng isang suspect na iniimbestigahan ang mga otoridad sa pagkamatay ni Michelle Lang. Ito ay si Derek Barrett, ang huling tao na huling nakakita sa kanila na magkasama bago ang pagkawala ni Michelle. May pag-aalinlangan ng pulisya sa kanyang kwento tungkol sa pagising ng late, at kaya'y hindi niya nakita si Michelle. Tinawag siya para sa pagsusuri at nagsimulang tanungin siya tungkol sa kanyang relasyon kay Michelle. Hiningan ng katanungan kung saan siya ang huling kasama ni Michelle. Ngunit tumanggi si Derek na sagutin ang mga tanong at humiling ng abogado, at dito siya inabisuhan na siya ay inaresto bilang suspect. Sa katunayan, sinuri ng mga investigador ang signal ng kanyang cellphone, at natuklasan na nasa parehong lugar siya kung saan natagpuan ang bangkay ni Michelle noong April twenty-four. Ang impormasyon na ito ay tumanggi sa pahayag ni Derek na sinabi niyang hindi siya bumisita sa lugar ng Snapper Point noong araw na iyon. Nakakuha ang pulisya ng footage mula sa kamera na nagpapakita ng isang sasakyan na tugma sa paglalarawan ng sasakyan ni Derek sa maagang oras ng umaga ng April twenty-four, malapit sa Snapper Point. Gayunpaman, ang larawan ay malabo at nagsimulang itanggi ni Derek na ito ay ang kanyang sasakyan. Itinanggi rin ng pulisya ang alegasyon na iyon. Natagpuan ng mga detective ang video footage ni Derek Barrett na nagbabayad ng gas at bumibili ng mga inumin sa isang gas station papuntang Snapper Point. Ang larawan ay malinaw at walang duda na ito si Derek nang sabihin sa kanya na nagsisinungaling siya tungkol sa kanyang mga gawain noong April twenty-four. Nagsimulang magdahilan si Derek na may problema siya sa memorya at hindi maalala ang ilang bahagi ng oras dahil madalas siyang gumamit ng ilegal na substansya. Inakma ang cellphone ni Derek at ipinasa ito sa mga eksperto para sa pagsusuri at pag-recover ng mga dati nang tinanggal na data. Ang nahanap sa telepono ay nag-iwan ng walang alinlangan na si Derek Barrett ay hindi lamang sangkot sa pagkamatay ni Michelle, kundi pati ang sariling anak na babae ng kanyang asawa ay naging biktima rin ng kanyang pagnanasa at pagsasamantala. Isang video na may tagal na fifteen minutes, noong September, taong twenty fourteen, ay nagpapakita kung paano siya nag-record ng kanyang stepdaughter, ang anak ng kanyang kinakasama. Habang naliligo, itinago ni Derek ang isang nakatagong kamera sa shared bathroom, na nakatago sa likod ng toilet. Sa isa pang video, nakita ng mga investigador si Derek na pumasok sa kwarto ng kanyang anak na babae habang ito'y natutulog, tumatayo sa tabi ng kanyang kama, at nagsasarili.
Lumipas ang panahon at inilipat ni Derek Barrett ang kanyang interes mula sa kanyang anak na babae patungo sa kanyang pamangkin na si Michelle. Sa kanyang cellphone, nagtagumpay ang mga eksperto na makuha ang isang kalahating oras na video na nagpapakita kay Michelle habang naliligo. Isa pang video ay nagpapakita kay Derek na nagsasarili habang nakatayo sa tabi ng kama ni Michelle, at habang ito'y natutulog, mayroon ding mga larawan ang cellphone nakuha bago ang kamatayan ni Michelle. Ngayon, alam na na bumalik si Michelle sa kanilang tahanan ng mga bandang five ng hapon noong April twenty-one. Madaling araw ng kanyang isinend ang huling text message mula sa kanyang cellphone, at wala nang nakarinig o nakakita sa kanya mula noon. Pagkatapos ng midnight, nagsimula si Derek Barrett na simulan ang kanyang masamang plano. Hinawakan si Michelle, itinali ito, at tinakpan ang kanyang bibig upang manatiling tahimik. Sa mga larawan sa kanyang cellphone, nakita ng mga investigador si Michelle na nakatali at hubad na nakahiga sa kama na may takot sa kanyang mukha. Ang mga larawan, na may kabuuang seventeen na piraso, ay nagpapakita na si Michelle ay wala pa ang mga sugat. Ang huling larawan na kinuha ni Derek ay mga bandang eight ng umaga noong April twenty-two, sa oras na buhay pa si Michelle, ng mga bandang four ng hapon ng parehong araw. Bumalik si Derek sa bahay ang kanyang anak na babae. Ang batang babae ay walang kaalam-alam na ang kanyang pinsang si Michelle ay nakatali sa kabilang kwarto. Kapag tinatanong ng mga investigador tungkol sa araw na iyon, sinabi niya na nasa bahay siya ng mga tatlong oras bago siya umalis muli. Hindi niya narinig ang tawag ng kanyang pinsan na si Michelle para humingi ng tulong. Hindi natukoy ng mga eksperto ang eksaktong oras ng kamatayan, kaya't hindi alam kung buhay pa si Michelle sa oras na iyon. Ngunit tiyak na naroon pa siya sa apartment, sa kabuuan ng tatlong oras na siya'y nasa bahay. Kinabukasan, noong April twenty-three, lumabas si Derek ng apat na beses mula sa apartment para magtapon ng mga basurang plastik. Nakuhanan ito ng mga surveillance camera. Sa teorya, ang sabi ay patay na si Michelle sa oras na ito at nililinis na ni Derek ang bahay. Sinabi ng tiyahin ni Michelle, ang asawa ni Derek, na nang bumalik siya mula sa isang business trip, napakalinis ng bahay, ngunit hindi niya ito masyadong pinansin noon. Nang three nineteen ng madaling araw ng April twenty-four, nagmaneho si Derek papuntang Snapper Point. Sa daan, huminto siya sa isang gas station kung saan bumili siya ng mga inumin at nagkarga ng gasolina ng sasakyan. Pagdating sa Snapper Point, itinapon niya ang bangkay ni Michelle at kumuha ng mga larawan mga bandang siyam ng umaga. Isang oras at kalahati ang nakalipas. Natanggap ng pulisya ang isang ulat mula sa mga saksi na nakakita sa bangkay sa tubig.
Sa pagitan ng oras na iyon, bumisita si Derek sa kanyang mga magulang, na walang napansin na kakaiba sa kanyang kilos, at pagkatapos ay bumalik sa Camp C. Hinatulan ng kaso si Derek Barrett ng twenty-seven na bilang, kabilang ang mga paratang ng hindi legal na pagkakakulong, sekretong pagbivideo, at pagkitil ng buhay ni Michelle Lang. Karapat-dapat na bigyang diin na hindi siya sinampahan ng kaso ng panghihikayat para sa malaswang layunin. Tulad ng maraming kriminal, nagsimulang magreklamo si Derek tungkol sa isang mahirap na kabataan, pambubuli sa paaralan, at iba pa. Sa ilalim ng paumanhin na ito, may ilang tao ang naniniwala na ang isang mahirap na kabataan ay maaaring maging palusot para sa kanilang masasamang gawain. Nagsimula ang paglilitis noong Oktubre taong twenty seventeen. Ang psychiatrist na sumuri kay Derek ay nagtapos na maaari siyang ganap na managot sa kanyang mga ginawa. Isang psychiatrist ang nagtestigo na sinabi ni Derek sa kanya, "Nawala ko ang lahat dahil sa isang mababaw na pagnanasa." Sumulat si Derek ng isang sulat na humihingi ng paumanhin sa kanyang asawa at sa pamilya ni Michelle. Partikular na sinasabi, "Walang mga salita na maaring maglarawan ng emosyonal na sakit na aking idinulot sa inyo at sa pamilya. Maaari ko lamang isipin kung ano ang dapat niyong maranasan mula sa inyong pagkawala. Sa bawat sandali ng aking buhay, nais kong bumalik sa oras at bawiin ang araw na yon na nagdulot ng napakaraming sakit. Ipinahayag ko ang aking mga problemang personal sa loob ng tahanan ng pamilya, at sila ay lubusang nagbayad bilang resulta. Ang maari ko lang gawin, sa isang maliit na paraan, ay itaguyod ang aking buhay upang gawing kapantay ang aking nagawang masama sa anumang paraan." Sa isinalin na pahayag ng ina ng biktima, si Tam May Jong, hinihiling niya sa hukom na parusahan ng habang buhay na pagkakakulong ang masamang tao at malupit na mamamatay tao. Sa April, taong twenty sixteen, ang kamatayan ni Michelle ay nagdulot ng malaking sakit sa buong pamilya. Isang nag-iisang ina na nagtatangkang suportahan ang kanyang anak na isang international student sa Sydney. Ang ina ni Michelle ay lubusang nagdalamhati. Sa harap ng maraming paratang, nag-plead guilty si Derek Barrett. Noong December taong twenty seventeen, isinentensya siya ng forty-six years sa bilangguan na may posibilidad ng parole pagkatapos ng thirty-four years at six months. Nakaupo si Barrett na nakayuko sa kanyang pagsentensya at halos walang reaksyon. Inaasahan na maging eligible siya para sa parole taong twenty fifty. Ngunit nagbago ang results. Sinagot ni Detective Gary Jubelin ang media sa labas ng korte, na nagpapakita ng pagtanggap sa mahabang sentensya. Kinilala ng korte ang kahalagahan ng krimen sa pamamagitan ng sentensyang ipinataw kay Derek Barrett. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.